Hello, good evening. Kakabiyahe lang natin. Kasi kaka na-activate ako nung three. Suspended ako eh. Lesson learned. Limang araw ako hindi nakabiyahe kasi nasuspended ako mga guys. Ngayon, first biyahe ko ngayon. Ngayon lang ako nakabiyahe kasi nung mga nakaraang araw umulan. Suspended ako dahil dun sa comment. Kaya lesson learned na yun sa akin. Kung may, may mga problema, dapat pupunta na doon sa office para hindi ka ma-suspend. Nakaisang booking ko lang ako. Galing Makati to doon sa may bandang Pacer Mall. Kaya sa susunod, kung may problema, hindi na magko-comment-comment doon, ha? Para hindi na ma-suspended. Kaya ingat na lang lagi sa biyahe natin. Kaya ride safe. Ingat, ingat, ingat. Bye-bye. Ganda dito guys, oh. Daming lights.